Hello everyone! Ang video na ito ay upang gabayan kayo kung paano tingnan ang store report sa BigSeller. Pumunta sa report at i-click ang store report upang makapunta sa pahina. Dito, makikita mo ang store overview kasama ang summary details. Ang order data ngayong araw ay maaari lamang makita kinabukasan. Upang i-customize ang currency ng mga chart, iset lamang ang iyong preference sa itaas ng pahina. Gamitin ang parehong lugar upang i-filter ang data ayon sa marketplace, stores, at time. Kung gusto mong isama o hindi isama ang mga marketing order, may option din na i-filter ang mga ito. Upang i-download ang report o i-adjust ang mga field na ipinapakita, pumunta sa ibaba ng kanang sulok ng pahina at i-click ang mga kaugnay na icon. Kung mayroon ka pang karagdagang mga katanungan, mangyaring i-click ang Chat with Us sa ibabang kanang sulok upang makontak ang aming customer service para sa tulong. Ang aming customer service ay makikipag-ugnayan sa iyo kaagad. Kung meron kang anumang mga katanungan, ilagay ito sa comment section. Salamat sa panonood! Huwag kalimutan mag-like, subscribe, at manatiling nakatutok para sa higit pang mga upgrade at features sa BigSeller. Magkita-kita tayo sa susunod. Paalam!